Silaw ako. Hindi ko rin nakikita yung biniglag ko. Silaw. Siguro, siguro mga three kilos.
Te, picturean mo raw yan, te.
Picturean ka.
Oo, kaya ipasa ko sa G, kay ano,
Di ko man ano, ando cellphone ni ko. Di ko pa pala nakuha. Picturean ko, isend ko lang sa J C. Ay, sa kanya. Kung sa niya lang.
Okay, opo. Meron pa nga yun pa isang tap.
Isang tabs, dalawang tabs.
Punas na.
Parang dalawa pa man yun nandun. Ay no, meron pa oh, may buntot oh. Kita.
Ano ba yung pin?
Tagal, ibig sabihin, apat na tabs.
Ewan ko lang sa kanal.
Dalawa dun sa kabila, isa dyan. So, nasa limang tabs.
Ayun, ganun yung kuya ko.
Mabuti lang kinaya ng bangka, no? Kalakas pa naman, no? Ha? Baliwala lang sa kanila.
Grabe. Bakit kuya may traffic ko niya?
Hmm.
Wala ko tayo na. Maganda na ako.
May mga lantya. Pati di nakakaalis yung lantya na yan.
Nagabantay man yan dyan.
Bantay ng...
Kasi singit dito.
Ha?
Pagsusi ng ano, Chinese.
Ay, ito? Ay, dito pala yung sa pinag-isang inaanuhan. Oo. Ah, dito pala sila unang papasok.
Wala
Unang-una dito sila bababa pala.
Iwan na kami siya ng bangka.
Ah, grabe ang hangin.
Ano oras na, te?
Oras na naman.
Ganito masarap mag